Mainit ang balita ngayon sa Los Angeles Lakers matapos isapubliko ni Jovan Buha ng The Athletic ang isa na namang seryosong galawan mula sa kampo ni Rob Pelinka. Ayon sa ulat, tuloy na tuloy na ang pagdating ng defensive specialist at dating Defensive Player of the Year na si Marcus Smart sa Lakers. At bilang kapalit ng kanyang pagpasok, dalawang pangalan ang opisyal ng binitawan ng team, sina Jordan Goodwin at Shake Milton. Ang desisyong ito ay patunay na seryoso ang Lakers sa pagbuo ng isang elite defensive core sa paligid ni Luka, LeBron at DeAndre Ayton. Si Marcus Smart ay kilalang kilala hindi lang sa kanyang tenacity at hustle plays, kundi sa kanyang leadership sa loob at labas ng court. Pero sa likod ng kanyang pagdating, malinaw ang mensahe ng front office. May kailangang isakripisyo at sa pagkakataong ito, sina Jordan Goodwin at Shake Milton ang tinamaan. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang galawan ng Lakers. Sa parehong ulat ni Jovan Buha, ibinunyag din niya na may paparating pang posibleng trade ang Lakers. Isa sa mga target si Andrew Wiggins ng Miami Heat. Ayon sa source, may inihain ng trade proposal ang Lakers kung saan isinasama si Maxi Kleber, si rookie Dalton Knecht at ilang future draft picks kapalit ng isang established two-way wing na tulad ni Andrew Wiggins. Kung sakaling matuloy ito, malaking impact agad ito sa dynamic ng Lakers. Si Wiggins, bagamat inconsistent nakaraang season, ay isang tested playoff performer. Malaki ang naitulong niya sa championship run ng Warriors noong 2022. At kung muling makukuha ng Lakers ang vision ni Wiggins na may kumpiyansa at rhythm, panibagong problema ito para sa mga kalaban. Pero syempre may kapalit ang lahat. Ang posibleng pagsama ni Dalton Knecht sa trade ay tiyak na pag-uusapan. Isa si Dalton Knecht sa mga pinakainaabangang rookie ng Lakers ngayon. At ang matapos ang solid performance niya sa Summer League, maraming fans ang umaasa na madedevelop siya bilang future scorer ng team. Kung ipamimigay siya ngayon, ibig sabihin lang mas priority ng Lakers ang immediately success kaysa sa long-term development. Ang tanong ngayon, worth it ba ang kapalit para kay Wiggins? At kung matutuloy nga ito, paano magbabago ang rotation ng spacing ng Lakers, lalo na't magkakaroon ng Marcus Smart at Andrew Wiggins sa wing? Isa lang ang malinaw, hindi pa tapos ang galawan ng Lakers ngayong off-season. Sa ilalim ng pressure mula sa fans at sa aging core ni LeBron, mukhang all-in na si Rob Pelinka sa pagbuo ng championship ready roster. At kung tuloy-tuloy pa ang mga trade talks, huwag na tayong magulat kung may isa o dalawang bigating pangalan pa ang mapunta sa Los Angeles Lakers bago magsimula ang training camp. I-comment na lang po ang inyong opinion sa ibaba at pag-usapan natin yan, mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita po tayo sa susunod na video.